Mga kasimple, mapunta po tag work, no? Ang trabaho na punta. Kay kunti na po trabaho. Wala man tay kwarta. Kaya let's go! So, akong tubagon sa ning kay Ma'am Gel pangutana. Ingon siya, "It's hard to believe wala kang paki kahit matanda. Hindi ka asawa, caregiver ang dating mo in the future." So what does it mean? If you get married, so you never take care of your husband? If he gets sick? Okay. Para sa kuha, ako ginang tubagon dayon. So, thank you sa tanong na yan. Kay sasagutin ko talaga. Papatulan ko talaga. <laughs> Joke lang, guys. So, while nagdrive ako, I'm gonna answer your... Si Papa talaga, ba't siya nag-park dyan? Namatamaan ko ang sakyanan ni Papa. <laughs> Ba't ka kasi nag-park dyan? Ang ano mo talaga pang... Buti na nga guys, marunong ako mag-drive. Kay kung hindi, natamaan ko na yung sasakyan niya. Easy, easy. Nalipong man ko. Easy lang kaayo ang pangutana nimo, ma'am. So, in the future, I'm gonna be a care giver of my husband. So, kahit siguro mayaman siya or may pira siya na titira siya doon sa home care, ako na mag-alaga. Para ako na lang ang swelduhan sa gobyerno diri. Kay diri murag swelduhan man ka sa ano. Kay kung ikaw magbantay diri sa Amerika, sa imong bana, murag swelduhan ka. So, mao na lang na akong buhaton. Wala, murag na something sa akong brake. Naguyog-uyog. Mao na lang akong buhaton, mga kasimple. Na ako na lang ang mag-alaga sa akong bana. Nga dili na ako ibilin sa home care. Kung dili na siya ka take care of himself, ako na lang. Ano di ay?
Dali ra kayo tubag ang pangutana nimo, ma'am. Dali ra kayo na. Ako na yung mabantay sa akong bana. At least, <clears throat> kung di naman siya niya maalagaan yung sarili, malimpyuhan ako siya pa. Kay lahi ra jud ng ang kapamilya, ang asawa, ang mag-alaga. Kay ang paglimpyo, ang pag-alaga, pagpakaon, na ay pagmamahal, mudugay pag yun ang magstay sa kalibutan, magstay sa kalibutan, o ana na siya. Pero pag dito na nimo ipatira sa ano, lisod kayo, ma-abandon pa siya. O, diba? So ako gyud ang moatiman sa iya ha, kay karon nga bata-bata pa siya, giatiman man mi niya, kundi lang ako, kundi ang akong mga anak, giatiman jud niya. I have to do something in my car. I feel something shaking in my car. Kaya i-return nato ang maayong pag-asikaso sa atong mga bana o mga asawa, sa mga afam, mga Pilipina pod nga naay asawa ang afam. Wow. Di gyud ta parehang tanan kana atong hunahuna. Kay ang uban di man kita perpekto, naa man gyud taon makasala usahay. Pagkahurot sa kwarta sa afam, biyaan na dayon. So kana problema na na nila, dili nato na problema. Maghinay-hinay ra ta diri kay construction. Mga bagong balay, daghan kaayo gyud, guys, ang gipanghimo diri. Kaya atong buhaton, maghinay-hinay ra ta og drive diri ang dapita. So mao gyud na ang akong ipahibalo nga ang imong giingon, madam, ako gyud maghalaga sa akong bana. Ako yung taga-ilo. Bisag ikuan na nimo, madam, ingna na lang nga taga-ilo. Ako'y taga-ilo. <laughs> Taga-hugas og ano, lumot. <laughs> Siyempre ako'y asawa. <laughs> Ako ang manager. Charot. So, yun lang. Siyempre, ako yung mag-alaga sa akong bana. Ako yung mag on hand yun ko. Wala na lain. Biyaan ako kong work para alagaan ako siya. Kana ra jud. This is it. Dito na tayo, malapit na sa work.
Di ba? Ang bilis ng work ko, guys. Kasi yan sinasabi ko sa inyo, mga kasimple, na sobra talaga ang pagkabilis-bilis darating sa work. Ano ba? Road work zone. So, it means huwag kang palanga-langa dyan drive. <laughs> So, yun na nga, mga kasimple. See you next video. Nasagot ko na yung sinabi ni Madam na in the future or hard to believe that you're gonna marry him even is matanda na. Of course, before I get married, I'm thinking before I married, I am thinking first, but it's okay. Because you think about it in advance, huli ka na. Nag-thinking na ako niyan noon. Yan din ang tinanong sa akin ng asawa ko. Is that okay that you marry the old guy? I said, "Oh, no matter what. No matter what. The age lang yan, no? Ang importante, how you treat me, you respect your wife." Kaya kung di ka mo respeto nako, tigbag jud ka. <laughs> Ana lang jud. Oh, ato na ko work. Bye-bye na.